Panalangin sa Mahal na Birhen ng Medalya Milagrosa. Alalahanin mo, lubhang maawaing Birheng Maria, na kailanman ay di narinig na may dumudulog na sa iyo'y nagpapaampon, na lumuluhog na iyong tulungan o hinihingi ang iyong pamamagitan, na iyong pinabayaan. Dala ng pag-asang ito, ako'y dumudulog sa iyo, O Birhen ng mga birhen at aking ina. Narito ako sa iyong harapan na makasalanan at lipos ng kalungkutan. O Ina ng Verbong nagkatawang tao, huwag mo nawang sipayuhin ang aking pagsamo, ngunit dinggin mo nawa at iyong kaawaan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen ng Medalya Milagrosa, ipanalangin mo kami.